Hello, what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Nagtataob pa. And for today's video is mga kalae, yan, magpapakain muna tayo ngayong umaga, pero hindi tayo magpapalabas ng ating mga ibon, hindi tayo magpaparonda ngayong umaga or sa hapon kasi nga kulimlim yung kalangitan mga kalae. Sobrang dilim, katitila lang ng ulan ngayon mga kalae. Kung mapapansin nyo, basa pa yung ating bubungan yan, no? Basa pa. Basa pa lahat. Tapos kulimlim yung kalangitan mga kalae. Medyo kulimlim pa oh. Kung makikita nyo, yan, oh. Kulimlim pa. So bali bukas, pag hindi mamayang hapon, oh, bukas na tayo magpapalipad mga kalae. At at the same time mga kalae, yan, umitlog na rin to isa. Yan oh, iisa pa yung itlog niya mga kalae. Kung makikita nyo, iisa pa yung itlog. Yan oh, iisa pa yung itlog niya. Dapat ay kahapon nakadalawang itlog na to, kaso hindi pa umitlog. Yan oh, iisa pa. Pero ito, dalawa na mga kalae. Yan. Tapos dito sa puti natin, hindi ko sure kung ilan ang itlog nito, kaya titingnan muna natin. Sana dalawa na to. Tingin ko nga. Yun, dalawa na mga kalae. Dalawa na yung itlog niya mga kalae. So goods na goods na yan. So sign yun at malinis yung kanilang itlog mga kalae. Sana mabuhay, magfertile parehas mga kalae. So bali ihahanda ko muna yung kanilang pagkain at medyo umaambon na nga mga kalae. Ito yung pakakain natin mga kalae. Hagibis. Hagibis, super conditioning at El Campeon super conditioning. Ihahanda ko na yung kanilang pagkain mga kalae. Yan, may mga nagpaparonda na oh. Yan oh, tatlo. Kasi malapit na magdagitan dito mga kalae. Wala pa rin yun doon. Yun oh, may dalawang kalapati doon oh. Naligo sa ulan oh. Yan oh. Ligo sa ulan. Yan oh, titibay ng ibon ng mga yan. Grabe, yung mga taga may-ari din sa may puno na yun. Oh. So maghahanda ko muna yung kakainin nila mga kalae. Let's go. So yan mga kalae. Yan yung pagkain nila, yan oh. Kakaunti lang nga binibigay natin sa umaga mga kalae. Yan, kalahati lang mga kalae. As ito, kalahati lang din yan oh, mga kalae. Dalawa naman yan. So bali, tigisan takal to, tigisan takal to. So yun, kalahati lang. So sa hapon tayo magdadagdag ng pagkain nila. So bibigay ko na to. Baka abutan pa tayo ng ulan, umaambon na uli. So ayan mga kalae, nabigyan natin. Kita niyo mga karibo. Pangagaw sila oh. Yan oh. Parang hindi kumain kahapon mga kalae. Ayan oh. Kita nyo naman oh. Kagulong kagulo oh. Ayan oh. Kain, sige kain. Yan oh. Kagulong kagulo sa pagkain mga kalae. Yan, ganyan ang ating digestion ng ating mga kalapati mga kalae. Ito yung ating bagong inakay. Ayan oh. Medyo nilaw-nilaw pa yung ilalim niya. So yan, okay, tama naman oh.
Agaw, oh. Agaw, oh. So lahat naman yan, nabigyan na natin ng pagkain mga kalae. Ayan. Nasaraduhan muna natin para hindi sila maabala mga kalae. Bali magpapainom tayo mamayang hapon ng electrolytes mga kalae. So baka hindi ko na rin i-vlog yun kasi mabilis lang tayo magpainom. Yan, mamaya magpakain. Hindi ko na rin siguro sila palalabasin kung hindi uulan mamaya. Kung uulan mamaya ay hindi ko na rin sila palalabasin para o kaya bukas na lang mga kalae. Same time ito, nabigyan ko na rin yan oh. Ubos na kaagad oh. Yung binigay ko oh, saglit lang oh. Wala pang 3 minuto yan oh, ubos na oh. Ubos na, bitin yan mga yan, bitin. Bitin yan, pero okay lang, mamayang hapon naman sila babawi mga kalae. Kasi hindi naman natin sila pinapakawalan mga kalae. Kasi nga mga breeder lang natin to, mga breeder natin to mga kalae ano. Yan. Bali nakakulong lang sila dyan. Lifetime na yan, nakakulong. Hindi sila inaalpasan mga kalae. Same time ito, yan yung atin, napagyan na rin natin yan, paubos na rin to. Ito ubos na, oh. Wala nang laman oh. Tapos ito, check natin kung meron pang mga laman. Yan oh, to, bulok na pala to. <laughs> Naisama natin. Pero ubos na rin yung laman niya, yan oh. Nabigyan na natin sila ng tigigisang takal. Tapos sa hapon, tigigalawang takal kasi kumbaga kalahati lang. Tapos ito, ganun din yan oh. Ubos na rin oh. Ganyan kalakas yung appetite nila, ganyan kalakas yung digestion nila mga kalae. Same time ito, check natin kung meron pa. Oh, wala na. Yan, ganyan kalakas sila <laughs> kumain mga kalae. Kaya kumbaga wala tayong nasasayang na patuka. Kumbaga yung mga nahuhulog minsan, kinakalas ko na yun, tinatapon ko na. So itataob na lang natin to para sure tayo na hindi nila madudumhan hanggang hapon mga kalae. Kasi mamaya ng hapon natin sila pakakainin mga kalae. So plain water lang din ang ibibigay natin ngayong umaga mga kalae. Tapos mamayang hapon electrolytes kasi nga nag-uulan mga kalae. Tapos bukas ng hapon naman, magbibigay din tayo ng vitamins sa kanila. At ipapaliwanag ko rin sa inyo kung ano yung mga vitamins na binibigay natin para sa kanila mga kalae. Ano, tataob na natin para hindi nila madumhan. Kasi hindi tayo nagtatanggal ng patukaan sa loob. Kumbaga, tinataob lang nga lang natin. Tapos dito, titayo natin sa ating pliers. Yan, oh. Ubos na agad oh. Ubos na ang kanilang patuka, kaya aalisin na natin to mga kalae. Mahirap na, baka madumhan pa nila. So yan, tanggalin na natin yan para hindi nila madumhan. Tapos mamaya natin sila painumin ng konti mga kalae. So yan, to tataob na rin natin to. So yan, may tira pa nga oh. Okay na yan. Yan oh, itatapon na natin yan. Yan, tataob na natin. So yan mga kalae, wala na. Solved na sila. So mamayang hapon na lang sila ulit babawi mga kalae ng kain. Kasi sa hapon sila maraming kumain mga kalae. Yan, kung makipapansin nyo, sa hapon talaga napakadami nilang kumain. So yun mga kalae ano. So Yung tubig nila ay ire-ready ko na lang, ano, aalisin ko muna yung ibang patukaan. Pahirap kasi pagka tatanggalin natin ng magkasama, magkasabay, mahihirapan tayo ba baka wala pa yung iba kasi hindi batcher, tapos may bisita pa tayo. Yan o. Tara! <laughs> Ang laki. Ang laki ng pusa mga kalae. Yan ang nakakahalubilo ng ating kalapati mga kalae. Lalo sa umaga mga kalae. Ano, matandang pusa na mga kalae. So yun ang aabangan niyan mamaya. Yun, kita niyo yun mga kalae. Yun, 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 yun. Yan, papunta na yan dyan. Punta na yan dyan. Kakainin na yan. <laughs> Kung kanino man yung kalapating yun. Bali dito yan mga kalae. Dyan, tiga dyan yan mga kalae. Diyan sa puno na yan mga kalae. So yun. At so yun nga mga kalae, ano, tatanggalin ko muna yung kanilang pakainan at maglalagay na tayo ng tubig. Ano. So hindi ko na i-vlog yung paglagay natin ng tubig. So medyo mahaba na rin tong video natin, ano. So hindi naman tayo masyadong naghahaba ng video pagdating sa pag-upload, ano, kasi nga 4 and 20 minutes lang yata, 4 minutes and 20 seconds lang yata tayo parati. So yun mga kalae, so dito ko natatapusin yung video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel mga kalae, Alae Nation Vlogs, at sa Facebook page natin, Alae Nation Vlogs, at sa Facebook account natin, Von Delos Reyes. Kaya naman, ikaw na nanonood, good morning, magyakag ka pa. Bye-bye!